Kawawa naman si Lola Tita, no? Talagang parang hirap na hirap siya sa kanyang sakit. Yung tulog na tulog. Ay, sinabi mo pa, talagang kawawa yung lola mo. Kaya huwag kang pasaway. Tsaka huwag kang maingay, baka magising. Papakabait ka pa hindi na lumala yung sakit ng lola mo. Ayaw nga pala. Time na pala uminom ng lola mo ng gamot. Painumin niyo na, tita, ng gamot. Oras na yata. Gisingin niyo na. Ma! Ma! Gumising ka dyan, ma. Uminom ka na ng gamot. Oh. Oh, ma! Ma, itong gamot mo, ma. Oh. Inumin mo na yan, ma. Gising na, ma. Nako, Francia, anak. Maraming salamat. Ito lang po ako sa kusina. Handa ko lang yung pagkain natin mamaya. Tama yan naisip mo, Rosa. Sige na, mag-ayos ka dun sa kusina para sa kakain natin mamaya. Inumin mo na yung gamot mo, ma. Arte-artihan ka rin, no? Ayoko na, ayoko uminom ng gamot eh. Ano yung 20,000? Kaya na pa tayo nagdaan dito. Ano yung 20? Kung andun yung ano, yung bag ko. Ha? Ano ba yung bag mo? O, ma, bag mo. Ito, ito. Hindi ka rin makapaghintay, no? Oh. 20,000 yan, ha? Magtipid-tipid ka, hindi panay-panay kaluho. Oo, ma, titipirin ko to. Hindi ako masyado magagastos. Balik tayo dun mamaya sa bingguhan. Oo, balik tayo dun, samahan kita. Pero nag-text sa akin si Kumari. Gusto niya magtong-it kaming dalawa. Invite niya yung kumare niya, magtong-it kami tatlo dun sa bahay. Sabay mo na ako. Kunyari may check-up ulit ako.
Meanwhile.
Manda kayo sa akin. Malalaman ko rin maya-maya yung pinaggagawa niyong dalawa ni Lola sa akin. Mga sinungaling. Rosa? Rosa? Po. La. Alis muna kami ng tita mo, ha? Papa-check up lang ako. Pinapabalik kasi kami ng doktor ngayon. Kaya na umaga, may binigay lang siyang gamot. Eh ngayon, meron pang titignan sa akin ngayong hapon. Ah, sige po la. Mag-ingat po kayo, ha? Magpapa-check up po pala kayo. O, basta Rosa, ikaw na ha. Bahala sa bahay. Dito lang po lang ako sa bahay. Ako na po bahala dito sa tindahan. Kaya alis muna kami ng tita mo. Ingat kayo ni tita. Tita, ingat kayo ha. Oo, kami pa ba ng lola mo? Siyempre mag-iingat kami. Halika na, Francia. Halika na, ma. Bilis.
Ako pa niloloko nyo, ha? Manda kayo sa akin, Lola tsaka Tita. Ako pa kinakalaban yung bait-bait ko sa inyo. Awang-awa na nga ako sa inyo, ha? Ako pa yung inuogag ninyo, ha? Manda kayo sa akin.
2 hours later.
Ano to? Huh? Ito yung ininom na gamot ni Lola. Ito yung binigay ni Tita Francia kanina, iinumin niya. Ano to? Multivitamins? Pang-cancer ba yun? Manda mga to sa akin. Sabi ko na eh. Malapit ko nang mabuking tong mga to eh. Kailangan may gawin akong paraan talaga eh. Na mabuking ko na tong mga to eh. Kailangan makita ko si ating dumaan dito eh. Nang makahiram ako ng cellphone eh. Ay! Te! Te! Halika muna. May sabihin ako sa'yo. O bakit? Te, baka te pwede ako makahiram ng cellphone mo, te. Meron akong ibubuking. Pero yung cellphone ko? O sige, pero pautangin mo muna ako, ha? Oo, papautangin kita. Ano bang utangin mo? Toyo, suka, ano pa? Oo, suka, toyo. Kaya naman kita ng cellphone ko. Sige, wait lang. Hintay mo ako dyan. O, te. Ayan. Huwag mo nang bayaran to, te. Sa'yo na yan. Basta pala mo ako cellphone.
Alamin mo.
Tama. Salamat dito, te, ha? Ingatan mo na lang. Sige na, sa'yo na yan, te. Buti naman wala na itong bayad.
A few moments later.
Saan ko kaya ito ilalagay para ma-record yung conversation na ni Lola pati ni Tita eh? Mandayang mga yan sa akin. Masyado na nila akong ramdam ko yung panloloko nila sa akin. Nanggigigil ako eh. Saan kaya ba ilalagay ito? Ah, dito. Dito ko lalagay. Andiyan na ba sila? Wala pa.
A few moments later.
Rosa, nandito na kami. Kaya naman, doon ka na.
O, tita, nandiyan na pala kayo. Oh. Naku, pat parang mahina yata si Lola ngayon. Eh, para ba hindi manghihina itong Lola mo? Lahat ng test ginawa, laboratory test lahat, kaya nang hina. Kinuha ng dugo. Tama-tama, tita, inayos ko na itong higaan ni Lola, kaya pwede siya makapagpahinga rito. Sige na. Lola, higa, higa na po kayo dito. Kuha lang po akong tubig ninyo. Salamat, apo. Doon ka na dun, ma. Tama-tama dun, inayos na ni Rosa yung higaan mo. Sige na. Ah, ito, Lola, oh, tubig mo. Lapag mo na lang dyan, apo. O, tita, nakita ko nga pala tong gamot ni Lola ba to? Multivitamins. Nakita ko dyan, oh. Ha? Lagyan mo na dyan yung gamot ng Lola mo. Sige na. O, Lola, inom na po kayo. Baka mabuking na kami ni Rosa.